Sa eleksyon sa Pilipinas, wala raw natatalo. Meron lang nadadaya. Sa katunayan, para sa mga politiko, ang dayaan ay bahagi ng bawat eleksyon na dapat paghandaan. Automated elections daw ang kasagutan sa minimithing malinis at matahimik na halalan. Sa papalapit na eleksyon, muling umaalingawngaw ang mga pangamba at katanungang teknikal na bumabagabag sa mga IT experts noong 2010. Sa ating mga hindi techie, ang usapin ay parang sinaunang dialogo na mahirap maintindihan at mas madaling iwanan. Pero ang eleksyon ay para sa lahat at hindi lamang para sa techie.
Parang mas napadali rin, mas maganda yung PCOS machine.
Maganda ho naging ano ng pagboto. Madali lang.
Mas mabilis kasi ang computer ngayon eh.
Maganda naman ngayon.
Kami mga elderly, madali na yung sinisig.
Bilib na bilib ang mga Pilipino sa automated elections noong 2010. Sa survey ng social weather stations, isang buwan matapos ang halalan, lumabas na 3 sa bawat 4 o 75% ng mga Pilipino ay kontento sa naging takbo ng eleksyon. At lalong mas maraming happy na poll watchers, 78%. Mataas din ang gradong nakuha ng mga tao at institusyon na namahala ng 2010 elections. At 7 sa bawat 10 o 70% ng mga Pinoy ay saludo sa Smartmatic dahil sa maayos na paggana ng PCOS. Walang duda, naging mas madali ang pagboto at bumilis ang proseso ng eleksyon. Imbis na isusulat ang pangalan ng kandidatong iboboto, iitiman na lang ang buong oval sa tabi ng napipisil na kandidato. Isusubo lang ang balota at bahala na ang computer o PCOS na magbilang ng boto. Hindi makikita o malalaman ng botante paano nabilang ang kanyang boto. Nag-request kami sa COMELEC ng demo ng PCOS dahil marami akong gustong itanong. Hi, Director Jimenez. Hi, hi, hi. Thank you. Are we doing a demo today?
Yes, sure. Yes, we are.
Napag-usapan namin ang tungkol sa mali-maling date at oras sa mga ER noong 2010.
Meron tayong, actually iilan lang naman na lugar na nagkaroon ng problema with the timestamps. Pero dahil nga lumabas yung problemang yun, eh syempre lumaki na ng lumaki yung issue.
Siguro during the transport, medyo naalog na ano siguro po yung CMOS clock niya, yung iba na-reset yung clock. So meron na po tayong confirmation nito para to make sure na yung internal clock niya is in sync with the local time.
Mahaba pa rin ang balotang gagamitin sa darating na eleksyon. 8.5 inches by 27 inches.
You see those pink? That's ultraviolet ink.
Naalala ko ang isa sa mga issue noong 2010 elections. Hindi pinagana ang ultraviolet o UV sensor ng PCOS.
These timing marks are basically the security feature required by law. Oh, kasi po, kahit sabihin natin wala itong UV mark, hindi pa rin babasahin ito kung fake yung balota. Hindi pa rin babasahin kung nabasa na dati. In fact, yung UV mark, ang chine-check niya lang ay isang bagay lang, kung authentic yung balota.
Ano?
Hindi niya mache-check kung previously read or anything. Wala.
We can do without?
Oh, we did without it. It was part of the redundancies. Hindi po yan problema ng makina, problema po yan ng printing ng balota. So, yung tanong na ba't mo tinanggap yung makina?
National Printing ba ang gumawa nito? I'm sorry.
NPO po. Imprenta po ng mark sa ballot.
Hindi masabi ni James Jimenez kung paaandarin ang UV sensor ng mga PCOS sa Mayo.
Ang balak is to implement it. But again, hindi natin pwedeng sabihin na dahil gusto naming implement, kailangan talaga gawin. We have to make sure na yung implementasyon tama.
Hindi naman totally kasi in-scrap noon yung UV markings eh. In fact, we deployed po yung mga UV lamps para po dun sa mga BEI.
Sinubukan ko ang PCOS. Bumoto ako. Tapos na, nakaboto na ako.
So ito po ano na siya, close na siya.
Voting has
Oo.
Then yung digital signature, so this pa ino po natin siya. Wala pa po kami, yeah, wala pa
with a BEI signature key.
Oo.
po kasi kaming GI kung anong gagawin namin dyan. Yes, then after that, magpe-prepare na po siya ng election report. Ito po.
Hawak ito ng BI, titignan niya yan, if everything's in order, pag okay na lahat, that's when you transmit.
You're not verifying the count.
No, no. But one of the things, ma'am, for instance, you can verify is the number of voters who cast their
Andito na po yung count niya.
4.
ballots.
Sa rules natin, the basis for ano,
Isang pindutan lang ng BEI, mabilis daw na maipapadala ang resulta ng bilangan.
Pero ang bawat transmission, it doesn't take more than 5 minutes. Eh.
yung data po dito, from the machine po, encrypted po yung data na nandyan.
Di ba some hacking genius can do something with that?
So, ibig sabihin, kahit makuha mo yan, in 3 to 4 years, yes. But not, it'll take that long to crack the encryption.
3 to 4 years? To Saan po na-encrypt ito? Ito mga nakapasok sa PCOS.
Doon po sa aming facility.
Ang lahat daw ng ginawa ng PCOS ay nakalista sa audit log na piniprint bago i-off ang makina.
Opo.
Ang ano po, from the time that the machine has been configured.
Yes.
So lahat ng ano, from the first time na buksan natin, nandyan po yung activities natin sa makina.
Hindi nasagot ng PCOS demo ang numero unong katanungan ko bilang botante. Paano ko matitiyak na tama ang pagbilang ng PCOS sa boto ko?
You just have to trust the machine that it was programmed correctly and have recorded the votes correctly and consolidated correctly. What is very clear, I think, is that maraming vulnerabilities yung system.
Si Louis Guia ay Executive Director ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE at miyembro ng COMELEC Advisory Council. Sabi niya, nakasaad sa batas ang paraan para matiyak na ang eleksyon ay refleksyon ng tunay na pulso ng bayan.
Audit, manual audit, series of testing, okay, mock elections. Nasa batas natin yan at I'm sure inilagay yan sa batas kasi ito yung mga security assurance na yung machine somehow will reflect accurately the vote of the people.
Tiwala pa rin sa sistema ang tinutumbok ni Guia, pero malinaw sa batas na kailangan mabigyan ang botante ng ebidensya para malaman kung tama o mali ang pagbilang ng PCOS ng kanyang boto.
It will never be good enough. Election is a question of credibility, and credibility will only come when you're fully transparent about the process. No election is perfect. Eh. Elections are bound to have some problems, no? It's the ability of the whole system to address and respond to this problem which makes it perfect.
Sa darating na Mayo, sana raw ay hindi makalimutan ang lahat ng nangyari noong 2010.
We're running out of time, and ang nakataya po rito hindi lang pera or kontrata, but our democracy.